Sa iba't ibang pagpupulong sa forty-seven ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, makailang ulit na binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagpapaigting ng seguridad at kapayapaan hindi lang para sa Pilipinas kundi sa Timog Silangang Asya at mga karatig bansa nito. Ang detalye ihahatid ni Faith Santiago.
Sa thirteenth ASEAN-United States Summit na dinaluhan ni U S President Donald Trump, ibinahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang agresyong nagaganap sa West Philippine Sea. Hindi man direktang binanggit ang bansang China, nagpaabot pa rin ng pagkabahala ang Pangulo hinggil sa dangerous maneuvers at coercive actions na nakakasagabal sa lehitimong aktibidad ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito rin ang unang beses na pinuna ng Pangulo ang pagkilos ng China, kagaya na lang sa pagpapatayo ng Huangyan Island National Reserve sa Bajo de Masinloc na inaprubahan ng China State Council noong Setyembre. Patuloy na binigyang diin ng Pangulo na ang naturang mga pagkilos ng China ay labag sa international law, partikular na sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Mababatid na una ng pinagtibay ng nineteen eighty-two UNCLOS, pati na ng twenty sixteen South China Sea Arbitration Award at domestic law sa Pilipinas ang karapatan ng bansa. Bagamat patuloy ang tensyon, nanindigan ng Pangulo na ang Pilipinas ay mananatiling firm, calm at resolute sa adbokasiya nito hinggil sa full implementation ng Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea. Bukod sa usaping maritime issues, tinalakay din ni Pangulong Marcos Junior ang sustained collaboration sa gitna ng U S at ASEAN upang labanan ang mga scam hubs, cybercrimes at iba pang uri ng transnational crimes. Samantala, inaabangan na din ng Pangulo ang co-chairing ng Pilipinas sa twenty-second ASEAN Region Forum. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.